Lobster, lobster. Kadagay. Okay. Yo! Oh, lobster nga, okay. Yes, baby. Mga kadagi, lobster. New Year! Oh, ganda! Yo! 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 Alright mga kadagi, yan at magandang umaga po. Time check. Mag-aalauna na, yan. Happy New Year po sa inyong lahat at naghati na po ang taon. At paalam two thousand twenty-four, maraming salamat sa iyong alaala. At syempre, two thousand twenty-five naman tayo at sana'y marami pang blessing ang dumating sa buhay natin yan. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you. Yan. At syempre, kina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres, yan, mega love shoutout. At syempre, lalo-lalo sa ating Kuya Cesar at Tita Baby Juling. Yan. Happy New Year sa inyong lahat. At lagi kayong mag-iingat and God bless. At syempre sa aking tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakasuporta. Yan. Tita Beck, Tita Peli, yan, and Tito Pangkoy, happy happy New Year. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Yan. At tayo'y lalaot. At sana makahuli tayo ng maraming lobster para tayo makapagpapasok ng pera itong two thousand twenty-five na ito. Yan. At ang ating handa ay, alam nyo naman, pag gagaya may handaan, yung ating mga handa ay hindi naman nalilikot talaga. Kilimitan, sa umaga pa nakakain. Puro bahaw dahil syempre may mga inom nga. Makakainom tayo minsan, kaya hindi na nakakain. Yan. At nililigpit na ni Lenny. Ang iba nasa rep na. Alam mo ba, ang tinapay walang bawas. Ang prutas, spaghetti, ako lang kumain. Kaya ako kumain, lalaot ako. At ito na lang ang atin. Yan. Alright. Yan. Gising pa si Mark. Yan. At abang-abang na lang po sa laot at sana makahuli nga tayo ng maraming lobster. Alright. At shoutout na rin kay Kuya Tasyong at kay Parindam Rose. Yan. Shout out. At syempre, kina Kuya Eric at Ate May, maraming maraming salamat. And Happy New Year and God bless. Yan. Alright, yan. At kuha na natin natin tanggunggong.
Wala tayo nakalimutan na. Let's go. Ah. Balde muna ang ating dadalhin. Huwag muna tayo magdala ng yelo. Dahil walang mabiling yelo ngayon. Uy, naambon pa. At syempre, kaya tayo ngayon lalaot gawa ng usok. Ang dami. Hindi makita ang mga bundok. Yan. Ang dami ring handa nila. Hindi naubos. <laughs> Nung Pasko, grabe, dami naming handa. Sadya talagang hindi rin naubos. Papunta tayo ng tabing dagat. At sana ngay makahuli tayo ng maraming lobster. Right. Shout out sa mga hindi nagiinom ng bitin. Nandito na ating mga kasamahan. Mga nailaw na. Yan. Aray ko po. Nakakagulat. <laughs> Tapos na ang bagong taon. <laughs> two thousand twenty-five na. Alright. Yan, kita na mga bundok. Kita ng paninyal. Alright. New Year! Oh, ganda! Yon! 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 Wala na. Alright. Kita naman ang mga bundok, mga kadagi. Yan. Alright. Alright, mga kadagi. Yan, at nandito tayo sa laot. Nakarya na tayo. At maya maya lang mamandaw na tayo. Alright. At abang-abang na lang po sa ating pamandaw. At sana makahuli tayo ng maraming lobster. Alright. Mga kadagi, lobster. Yo! one zero. Balik pa.
Ano, meron pa mga kadagi. Alright, mga abang lang po. Medyo malalim pa. Sir, lobster! Mga kadagi. Okay. Yun! Ang laki! Alright. Dua. Ay, meron pa mga kadagi. Yun! Ah! Tatlo! Pasabit lamang. Sabit nga lamang mga kadagi, oh. Tatlo! Ganit, puro pa na ganito. Ah, puro pa na gana. Puro pa na gana sana ito.
Ah, kani. Alright, abang-abang lang po. Nakakatatlo na tayo. Alright, parang may lobster na naman mga kadagi. Apat na ito. Oh, lobster na, laki. Yes, baby. Alright. Buti na lang, nabuo natin. Nalagutan tayo. Kung hindi natin nabuo ito, hindi na naman natin makukuha itong mga banagan na ito. Sayang. Alright. Ah, parang, parang banagan pa ito. Banagan sana, banagan. Oh, oh. Shark. Alright. Butit nabuo natin mga kadagi.
Right, mga kadagi, abang-abang lang po. Apat na ating huli. Right, pero may lobster mga kadagi. Magandang pasok ng two thousand twenty-five. Alright. Ang lang, huwag kang makakawala. Oh, kakapraso lang eh. Puro isang ngipin ang tama ng ating balikan ah. Alright. Ito mo, meron pa. Haba pa papatuloy natin. Ah. Hindi tayo matapos ito. Kaya magalit gawa ng bakal. Panggitna. Kung tawagin. Yun, ito nga panggitna. Kaya mabigat oh. Gawa ng bakal. Ah. Whew, alright. Time check. five thirty-one na ng umaga. Ah. Uy, maganit mga kadagi. Hindi natin papatayin yan. Baka palakas mo. Oo. Oo, hakab. Hakab na hakab. Sana ngay lobster. Alright. Oh.
Go. Go. Medyo malalim pa mga kadagi. Ang ating inaabang ang magaling. Malalim-lalim pa ng konti. Abang-abang lang po. Alright mga kadagi, patapos na tayo. At liwanag na. Liwanag na silangan. Yan. At welcome two thousand twenty-five. Alright. Uh, ihuli naman tayo kahit papaano. Oh, starfish na naman. Alright. Puro starfish ah. Starfish na naman yun ah. Puro si Patrick. Ah! Ito. Igat naman.
Aray ka. Oy. Gumaganit. Gumaganit mga kadagi. Oh, starfish na naman. Kagaling sa starfish. Uh. Right. Ah. Mga kadagi, tapos na tayo. At maghihila lang tayo ng panunton. Alright. Oh. May tatlong, may dalawang kilo na mahuli natin mga kadagi. Na balagan. Right. Alright mga kadagi, pauwi na tayo. Yan, meron pa ditong bangka. Marami pa sila. Yan, isa. Abaw. Dalawa. Meron pa sa laot. Tatlo. Yan. At mag-aantay ang pamang yan. Pero ako una na dahil tatlo pa naman sila dito. At tsaka ang bangka nila ay matutulin. Ang akin ay baka-baka. Madamba ito. Alright. Ayan, at abang-abang na lang po. Sa tabi. Yan ang ating huli oh. Ah, hindi naman tayo malulugi dahil mahal ang kilo ng balagan. Oh, lalaki oh.
Limang piraso. Alright. At sana makahuli din sila. Ayan. At maglalawit tayo ng panggulyasan. Mga abang na lang po sa tabi. Sana makahuli tayo ng gulyasan. Alright, malapit tayo mga kadagi. Alright mga kadagi. At dadalhin na natin sa fishing. Ha? Yuh. Why? Oh. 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 Pare, wala mabibiling paan ngayon. Ah, ayan na. Alright, ha? Let's go!
Ano namin?
Tingnan ko mamaya. Tingnan ko mamaya.
Pupukulin ko lang manalo para mamaya.
Ha? Uh, tayo ay... Sa inyo? Kanina? Kay Imar? Jomar? Alright, let's go. Dali na natin sa kay Shane Balboa. Yes, baby. Alright. Whew. Grabe ng bigat ng bangka. Kailangan ng iparepair ang plywood. Sobrang bigat. Grabe. Aba, naka one point nine lang tayo. Grabe. one point nine.
Alright mga kadagi, yan. At tayo pupunta naman kina Shane Balboa para kuhanin yung bayad dahil wala siya kanina. Kaya ngayon lang tayo pupunta. Alright. Alright, let's go. Pupunta tayo kay Shane Balboa Kabuhaghag Official. Alright. At Happy New Year po nga uli sa lahat ng ating mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W. Yan. Thank you. Alright. Parang tulog pa rin. Lampas na ng alas otso. Tulog pa rin yata si Shane. Shane! Shane! Alright. Alright mga kadagi, yan. At naibigyan na ni Shane ng bayad. Tayo ay naka two thousand mahigit. one one na lang ang kilo. Bumaba na dahil January one na nga. Alright. At maraming salamat sa inyong suporta. At Happy New Year nga uli. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.